So ngayong araw guys, gagawa tayo ng homemade donut. So ngayon, samahan nyo ako kung paano gawin natin yung ating homemade donut. So tara. So ngayon, gagawin una natin, hugasan natin yung ating pagmamasahan ng dough natin ng donut. Tapos hugas tayo ng kamay kasi kakamayan lang natin yung pagmamasa.
Ito yung ating magsisilbing masahan ng ating dough sa ating gagawin na donut ngayong araw guys. Pero bago yan, hinugasan ko na pala yan guys. At ngayon nga, ito na, kumuha na ako ng asukal guys. Maglalagay na ako dito sa ating masahan ng asukal. Siguro mga 2 kutsara lang guys para sa ating paglalabadura sa ating yeast. So ayan, 2 kutsara lang yung ating nilagay para sa ating labadura sa ating yeast guys. Ayan, tapos buksan na natin yung ating yeast. Ayan, pagkatapos guys, ito na, nilagay ko na yung yeast dito sa planggana. Tapos nilagyan ko na rin ng tubig. So ngayon, ang gagawin natin yan, hahaluin lang natin guys para matunaw yung asukal dyan sa yeast na yan. Tapos after 5 minutes, saka natin babalikan yan kung bumula na yung ating yeast or natunaw na.
Aantayin ko lang guys na bumula yung ating labadura. Pagbula ng ating labadura, saka na natin ihahalo yung ating harina. Saka na natin hahaluin kasama yung asukal at saka yung asin para makagawa na tayo ng homemade donut. So, antayin nyo ako guys. Siguro mga 5 minutes. So pagbula niyan, hahaluin na natin lahat, pati na yung ating harina. So antayin nyo ako hanggang 5 minutes lang guys. So yun na nga guys, bumula na yung ating labadura na yeast at saka asukal. So pwede natin ihalo yung ating ingredients. So maglalagay na tayo dyan ng asukal.
So ayan guys, naglagay tayo dyan ng 10 spoon ng brown sugar. Tapos nilagay natin yung salt or asin. So ngayon, haluin lang natin siya hanggang matunaw yung ating nilagay na asukal. At ayun na nga guys, nilagyan ko na ng harina. At dito, dahil nga naparami yung lagay kong tubig, nagpa-add ako ng harina. Pero yung harina natin, nasa ano lang yan guys, nasa 3/4 yung harina natin na hinalo. Kaya pina-add ko lang kasi nga medyo basa pa kanina. Pero ngayon, medyo okay na siya. Tingnan nyo naman yung masa ko guys. Medyo matigas na. So okay na to. So sapat na to para sa ating ginagawang dough ng donut. Kaya ayan, haluin lang natin yan guys hanggang sa maging smooth na yung ating dough. Kung baga maging pino na. Hayaan lang natin siya na dumidikit sa ating kamay kasi nga ganun talaga yan guys kasi minamasa natin dito.
Maghihimas tayo ng mantika para hindi dumikit dyan sa ating pinagmamasahan o pinaghahaluan. Tapos, lagay rin tayo ng konting mantika ulit para kuminis yung ating dough. Kasi ang mantika guys, para sa inyong kaalaman, isa yan sa pampakinis ng dough. Kung wala kang makina or roller na pagmamakinahan ng dough mo, mano-mano lang. So isa yan sa nagpapakinis ng ating dough or masa. Kasi nga, pag gumagawa tayo ng hopya guys, ang ginagamit ng pampakinis ng masa ng hopya, yung mantika. So ayan, tingnan nyo guys, so makinis na. So ngayon, ilalagay na natin yan dyan guys. Makinis na siya, diba? Ayan, binilog lang natin siya guys para hindi magkalat sa ating haluan or masahan diyan sa ating plangganita o planggana guys. Ayan. So lagyan natin ng mantika yung harap likod para hindi dumikit dyan sa ating pinagmasahan. Tapos tatakpan natin yan guys ng plastic para kung baga sa ano, yung kanyang pinakasingaw ma-preserve sa ilalim para uminit, para mabilis umangat. So ngayon, isi-set aside natin yan ng 2 to 5 minutes guys para umangat muna yung ating masa. So dito sa lamisa guys, kasi nga mamaya dyan tayo magkagawa, naglagay na tayo ng plastic. Binalutan natin yung lamisa natin para malinis. Tapos winisikan natin ng mantika guys. Yan, para paglagay natin ng masa mamaya, hindi didikit sa ating plastic. Kaya kailangan natin lagyan ng konting mantika para hindi dumikit dyan sa plastic yung ating dough ng donut or masa para hindi tayo mahirapan. So ayan na, puputulin na natin guys. Ngayon, kung magtataka kayo kung bakit hindi siya ginamitan ng timbangan, kumbaga pinuputol ko lang. Yung kamay ko guys, timbangan yan. Dati kasi, nung nasa bakery pa ako, ganun lang ang ginagawa namin. Pero kung may timbangan yan guys, lahat ng putol na yan, tapos titimbangin mo, hindi yan nagkakaiba ng timbang. Kung baga, pare-parehas yan. Dahil dyan sa kamay mo, kung talagang baker ka, mayroon ka dyan parang tansyahan ng pag ano ng sukat ng dough, pagputol. Kaya kung talagang baker ka guys, malalaman mo yan na ganun ang ginagawa namin sa isang panaderya. So dito guys, kasi gawa nga ng Hindi ako makapigura kasi yung plastic ko dumidikit o tumatakbo. Ang ginawa ko, ang pagbilog ko, inano ko na lang siya. Kung baga, binilog-bilog ko na lang sa kamay. Pero mas maganda sana kung mapipigura ko siya ng matigas, yung makinis, para yung donut natin makinis din pag naluto. Kaso, tumatakbo yung ating plastic. Hindi natin mapigura sa kamay sa lamisa kasi nga tumatakbo at dumidikit yung ating plastic. Kaya ito nga, hindi naman tayo magbibinta, kumbaga pagkain lang. Tama lang to guys, kumbaga hindi naman natin na, siyan, sinubukan ko pa rin pigurahin, kaso tingnan mo, hinahawakan ko na yung plastic, tumatakbo pa rin. Ganon talaga guys yung tamang proseso ng paggawa ng donut. Or pag nasa bakery ka, maggagawa ka ng munay or putok or everlasting man, anong tawag nyo doon, star bread. Ganon talagang proseso guys. Ganyan ang pagpigura. At tapos kung hindi ka marunong yan magpaikot sa kamay mo, hindi ka makakabilog niyan. Kasi nga, pag sinubukan mo yan, bago ka pa lang sa shop, hindi mo yan kayang gawin. Kasi nga, hindi yan mabibilog sa kamay mo basta bago ka pa lang, kasi may technique din dyan. So ito, gumawa muna tayo guys ng pilipit. Kung sinampol natin gumawa ng pilipit dito. Kasi nga, sabi ko, baka pwede natin gumawa ng pilipit. Ang kaso, pag pilipit, hindi ako makapag paikot-ikot dyan sa lamesa kasi nga umaano yung plastic, sumasama. Kaya ito, nag-form na ako ng donut. Ayan, binilog yung mga bilog kong donut kasi nga malambot na. Ayun, inano ko na siya, binutasan. Tapos ayan, may natira. Sinubukan ko pa rin gumawa ng pilipit. Kaso, yun nga, ang hirap lang. Ang hirap lang ipahaba kasi nga yung ano, sumasama yung plastic. Kaya ayun, sa awa ng Diyos, nakagawa rin tayo pero hindi ganun kaganda kasi nga sumasama yung ating plastic. So ayan, tapos na tayo mag-form ng dough. Kumbaga naka-form na siya, luto na lang kulang. Ngayon, mag-aantay tayo ng 5 minutes ulit para isapaw na yan sa kawali. So ayun, may nagawa tayo ng isang malapad para mamaya pang-testing yan sa mantika kung talagang mainit na at pwede nang isalang. So ayan. Ngayon, tapos na tayo mag-form. Ayan na yung ating donut guys. Naka-form na. Madami din siya nagawa guys ang 3/4 na harina. Ayan, marami rin siya. So ayan o. Kung ibibinta mo yan, 5 piso bawat isa sa puhunan mo, tubo ka na. Kaya kung magninegosyo, mas maliit pa naman dyan yung gagawin mong form ng dough.
Kaya kung magninegosyo tayo guys, tutubo naman tayo. So ayan yung pilipit natin, no. Hindi ganun kaganda yung pag-form natin ng pilipit at saka yung donut, hindi masyado maganda ang bilog. Kasi nga, hindi natin nabilog doon sa tama. Kung baga, hindi natin nabilog ng maganda sa lamisa. Hindi natin na-form ng maganda. So dito, naglagay lang tayo ng dalawang plastic na mantika para sa ating iluluto. Yung mantika na yan guys, nagkakahalaga ng 20 pesos o 40 pesos. Ngayon, tinusok naman natin ng stick kasi yung stick na yan ang magsisilbing panghango natin at pambaliktad. So ayan, dahil yung stick, pagtusok natin bumubula na, so pwede na. Kumbaga, mainit na yung mantika. Sa pagluto rin guys ng donut, hindi kailangan na mainit na mainit yung mantika. Kumbaga, katamtaman lang din. Kasi nga, pag mainit yung mantika masyado, yung donut nyo mangyayari dyan, sunog, katapos hilaw yung loob. So, kailangan din tama-tama lang. So, ayan yung ating sample guys ng pilipit natin. Nagkalasa na sila kasi nga hindi masyadong naikot. Kasi nga hindi naman maganda yung may plastic ka ng kapaikot sa lamisa, dumudulas. So, pero okay na siya guys, naluto na siya, ayan, no. Tapos ito na yung ating donut guys. Yun nga guys, tip lang pag magluluto kayo ng donut, hindi natin pwede gamitan yan ng tong o ipit kasi nga hindi yan makukuha. Kailangan ang igamit natin guys, stick para sa pag-ikot. Ayan, easy-easy lang. So yan lang guys yung tip ko sa inyo. Pag nagluluto kayo ng donut, ang panghango nyo at saka pambaliktad, hindi tong o ipit.
Brown na yung ating donut guys. Binaliktad ko na. Homemade donut. Yan guys yung paggawa lang ng easy easy lang kung magninegosyo.
So ayan guys, maghahango na tayo ng ating donut. Ayan o. Ang ganda ng pagkaluto niya kasi nga tama yung init ng mantika at saka tama din yung pagbaliktad natin. So ayan, tama sa minuto. Kaya ang ganda ng pagkaluto niya, talagang golden brown lang. Hindi siya sunog, hindi siya hilaw. Ayan o. Kahit yung mga pagitan, yung mga gilid-gilid, wala siyang pagitan. Kumbaga, isaktuhan lang. So ayan, salang ulit tayo guys ng pangalawang salang, di ba? Ganun lang, hinay-hinay lang guys. Kumbaga, easy lang ang paggawa natin ng donut. Marami kang magagawa sa isang kilo guys, marami. Siguro makakagawa ka ng mga 70 to 80 pieces pag ganyang kalalaki. So, kung tig 5 piso isa nun, ang puhunan mo ng harina is 40.
Gana ka pa guys kasi hindi naman ganun ka dami yung asukal. Magkano lang yung margarine? 10 piso. Sabihin natin na muhunan ka ng 60 pesos. So sa araw-araw kang gagawa, siyempre yung mantika pwede mo magamit yan ng hanggang 3 luto o 4 na luto kasi hindi naman siya mag-aanta. So gana ka pa rin guys kung magluluto ka ng ganyan, pang merienda, pambenta, gana ka pa rin. Kaya napaka ano rin magnegosyo sana. Kaya lang hindi naman natin palinya magnegosyo. Kaya ito gagawin lang muna natin, magluto lang ng pangmerienda. Pero sa mga susunod na panahon guys, pag halimbawa hindi na tayo magtrabaho, kumbaga nasa bahay na lang tayo, siguro gagawin na natin tong negosyo guys. Kasi nga alam naman natin gumawa nito, donut at saka yung pancake. Yun ang mga nilulutong kawali guys na hindi na kailangan ng oven. Kaya dito mas mabilis yung pagluto mo. Kaya kung maginegosyo ka, donut, tapos kamote cue, tapos banana cue, yung mga hindi dumadaan sa oven, kayang-kaya sa prito-prito lang, kikita ka na kung hindi ka tatamarin. So ayan, tingnan nyo guys yung finished product natin, 'di ba? Ang maganda naman yung kinalabasan ng ating finished product guys. So tingnan nyo naman. Ayan. Oh, napakabilis lang lutuin talaga. Ang ganda ng pagkaluto niya guys. Tingnan nyo. Oh, 4 na lang yung natira. So saglit na lang to guys. So ayan na yung ating finished product. Ayan, tingnan nyo guys. Oh, ang ganda, 'di ba? Golden brown lang yung pagkaluto. Ayan, tatakamin ko na kayo. 'Di ba? Yummy. Oh, ang yummy daw guys. Tinakam ko na kayo ha. So ganun lang kasimple magluto ng homemade donut. Napakalambot niyan guys. Malambot na malambot. Ayan yung finished product natin, oh. 'Di ba? Oh. Ayan. Napaka-yummy talaga guys. Tinatakam ko lang kayo para may amano kayo, mamotivate kayo gumawa nito sa bahay pang merienda.